Ang Bubuyog at ang Paruparo, Pabula. Isinulat at isinatinig ni Belinda T. Catap. Nakakita ka na ba ng mga bubuyog at mga paruparo na lilipad-lipad sa mga halaman at bulaklak? Alam mo ba na sila ay mahalaga sa isang malusog na kapaligiran? Sila ang naglilipat ng pollen sa iba pang mga halaman at bulaklak upang lumago ang mga ito at mamunga? Alam kong handa na kayo, kaya tunghayan natin ang isang pabula na ang gumaganap ay sina Bubuyog at Paruparo. Ang pabula ay isang uri ng panitikan na kathang-isip lamang, kung saan ang mga hayop o kaya ang mga bagay na walang buhay ang gumaganap na tauhan sa kwento. Kinapupulutan ito ng mga aral na maaari nating isabuhay. Maganda na naman ang panahon. Ang kagandahan ng mga bulaklak ay lalong naging makulay sa sikat ng araw. Si Bubuyog ay aali-aligid sa magagandang bulaklak habang lumilipad. Lumipad din siya sa iba pang mga bulaklak. Wow! Lalong gumaganda ang mga bulaklak araw-araw. Huwag kayong mag-alala. Lagi ko kayong dadalawin. La, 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 la. Umawit pa si Bubuyog. Maya-maya ay dinapuan niya itong isa-isa at inamoy. Sa palagay ko ay lalo kayong mamumukadkad at lalago dahil sa akin. Sa kanyang paglipad ay nakita niya si Uod na gumagapang sa mga dahon papunta sa mga bulaklak. Hoy! Pangit na uod! Umalis ka dito. Ikaw ay bagay lang sa lupa. Doon ka gumapang. Nakakahiya naman sa magagandang bulaklak. Isa pa, ikaw ay magaspang at makati. Baka magasgas ang magagandang bulaklak. Sila ay nilikha lamang para sa akin. <laughs> Nilapitan niya si Uod at niliparan ang mga dahon ng bulaklak. Nalaglag si Uod sa lupa. Ayan, mabuti nga sa iyo, diyan ka nababagay. Mula noon ay nahiya na si Uod na gumapang sa mga bulaklak. Siya ay nagtago at matagal na hindi na nagpakita. Patuloy pa rin si Bubuyog sa pagdalaw sa mga bulaklak araw-araw. Hindi siya napapagod. Sa katunayan ay isa-isa niya itong inaamoy. Pero dumating din sa buhay ni Bubuyog ang pagkabagot. Parang nais niyang may kasama sa pamamasyal at pagdapo sa mga bulaklak. Matagal-tagal ding hindi nakita ni Bubuyog si Uod. Isang araw ay namasyal si Bubuyog. Nakita niya si Uod na nasa isang sanga. Tila ito na ang bahay niya. Lalapitan sana niya, subalit kitang-kita niya na unti-unting bumubukas si Uod at may isang maganda at makulay na nilalang na lumalabas dito. Lumipad-lipad hanggang makarating sa hardin ng maraming mga bulaklak. Parang malungkot ang mga bulaklak, wika ni Bubuyog. Lumipad si Bubuyog at sumunod sa paru-paro. Nakita niyang lumilipad-lipad si Paru-Paro. Isa-isa niyang inaamoy ang mga bulaklak. Nagsimula silang namukadkad at naging matingkad ang mga kulay. Paikot-ikot siya sa hardin. Naging masaya ang mga bulaklak. Naaliw sila kay Paru-Paro. Nahihiya naman si Bubuyog na magpakita kay Paru-Paro dahil pangit ang tingin niya sa sarili. Nagtago siya sa likod ng isang dahon. Nakita siya ni Paru-Paro. Halika, Bubuyog, pasayahin natin ang mga bulaklak at halaman. Ang anyaya ni Paru-Paro. Bakit kilala mo ako? Tanong ni Bubuyog. Ako nga pala ang dating uod. Kinailangan ko munang magtago ng kaunting panahon. Hindi madali ang aking pinagdaanan upang ako'y magkapakpak at maging isang paru-paro at malayang makalipad.
Sumunod si Bubuyog sa palipad-lipad na paru-paro. Patawarin mo ako, paru-paro. Marahil ay ako naman ang iyong lalaitin at sasabihang hindi ako nararapat sa mga bulaklak. Ang malungkot at umiiyak na tinig ni Bubuyog. Hindi ko iyon gagawin sa iyo. Lahat tayo ay nilikha ng Diyos ng may dahilan. Kahit ganyan ang iyong anyo ay may kakayahan at kaalaman ka na dapat mong gamitin. Halika na at pasayahin natin ang mga bulaklak. Pinatawad na nga ni Paru-Paro si Bubuyog. Mula noon ay magkasama na sina Bubuyog at Paru-Paro na nagpapasaya, nagpapalago at nag-aalaga sa mga halaman at bulaklak. Mga aral na nakapaloob sa pabula. Huwag husgahan ang kapwa sa kanyang panlabas na anyo. Huwag maging mapang-api at mayabang. Matutong magpatawad sa kapwa. Wakas ng pabula. Huwag kalimutan ang mag-subscribe at mag-share para lagi kang updated sa susunod na video. Salamat!